Pabalikin siyang luhaang humihingi ng kapatawaran sa iyo. Ang spell na ito ay para lamang sa mga luhaan ang puso, niloko o hiniwalayan. Gawin mo lamang ito kung siya ay malaya pa at wala pang ibang iniibig. Ngunit kung siya ay masaya na at may pamilya na, siguro time na din para mag-move on ka. Una ay kumuha ka ng papel at isulat ang kanyang pangalan dito ng 21 na beses. At pagkatapos, hawakan ito at isipin ang lahat ng masamang ginawa niya sa iyo o mga away niyo, lahat ng pasakit na iyong dinanas sa kanya. Pagkatapos ay magsindi ng puting kandila at sunugin ang papel na may pangalan niya. Dapat ay totoong buo ang pangalang nakasulat. Yung kasal na babae dapat ay apelyido ng kanyang asawa ang isusulat. Ngayon, habang sinusunog mo ang papel, ay paulit-ulit ang dasal na ito. Ikaw ay magbabalik sa akin. Puso mo ay mahahabag at di matatahimik hanggat di kita binabalikan. Pagkatapos ay isaboy ang abo sa hangin. Gawin mo ito habang damang-dama mo pa ang sakit sa iyong puso. Kahit po anong araw, basta dama mo ang sakit dahil sa kanyang ginawa. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe.